Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po kami sa uh, Kape Sinukuan. Punta po kami dito kasama ko si Tin, tsaka si Tantan. Yun, biglaang lakad po. <laughs> Nakita ko lang sila dun sa labas pag ano, sabi ko, lika, sinama ko silang mag-ina. Kaya silang dalawa lang ang kasama ko. Yan, dito po kami sa ano, um, Baliti. Baliti to, no? Baliti, Arayat, Pampanga. Kape Sinukuan. Yan. Oh, yun oh. Ganda po dito. Yun, nandun lang yung parking. Tapos, paakyat po sa taas. Maglalakad na po kami. Tapos may entrance fee daw po ata dito. fifty pesos ang isang tao. Tapos yun, akyat na kami sa taas. Yun. Mabigla ang pasyal kami nito. <laughs> Kaya sila lang kasama ko. No. Sabi ko, pasyal tayo, Lika. Sinama ko sila dito.
Akyat po tayo. Pasok po tayo sa taas. Yan o, paakyat po sa taas. Doon. Ay, may bumababa. Kaya naman daw yung sasakyan pero hindi ko na po umuna nung akyat. Lakad na lang kami. Yung iba naman po nandun lang din eh.
Kala ko sila kabeli.
Oo nga. <laughs> May fifty pesos na entrance fee each po. Yung bata po libre. Yan, dito to. Kape Sinukuan. Yun, nakikita ko lang po ito. Kaya, pasyal lang po kami. Dito. Dito lang po to. Baliti, Arayat, Pampanga. Tan, pagod Tan. Tan, pagod ka? <laughs> Pagod ka. Pasyal lang tayo dito. Masahirap. Ayokong yakyat yung sasakyan. Mataas sa tarik. Yan, dito sa paakyatan po namin. Nasa taas na nga po kami. Is may ano po ito, coffee shop dito sa taas. two hundred forty steps daw. Oh. Tin, gusto mo maakyat doon? <laughs> Dito po. Noong nakaraan po ng ano kami sa May. Ah, Gintong Pakpak. Ito malapit din pero hindi pa po doon nakarating. Bago dumating ng Gintong Pakpak to. Putin, two hundred forty steps daw. Kaya mo ba yun? <laughs> Huh. Yan.
Ang taas naman.
Magne-nature tripping lang kami dito.
Ang taas naman nito, tita.
Taas, no?
two hundred forty steps.
Ayun na, two hundred forty steps daw po. Akitin.
Makakalahati mo, pagod ka na.
<laughs> Oh. Oh, nasa Street Hope na tayo. Malayo pala to. Dapat pala din na natin sasakyan. <laughs> Yan. Sarap dito, tahimik oh. Oh, sa lab na tayo, lab. Hope, love. Yan, sa taas yung faith daw. Tan, naka-faith na tayo. Faith na. Malapit na, malapit na. Para po umakyat kami ng bundok nito, no, Tan?
Ay po.
Nag-climbing pa tayo. Yan. Talaga pong hihingalin ka lang dito. Pwede naman daw po yung sasakyan. Kaya lang, syempre, takot pa po ako eh. Medyo mataas po eh. Kaya, sabi ko kay Tin, lakarin na lang natin.
Yan. Nakapag-exercise po kami ng di oras ni Tin. <laughs> Tanghalin tapat. Yun. Ay, tinan may motor dun, Tin. Pahinga muna tayo. Strength na tayo. Ayan na, nandito na po tayo. Sa tuktok na. May mga kubo-kubo dito. Ayun, ang ganda po dun, oh. Oh, ayun na tayo. Kape Sinukuan. Kaya naman nga, ala sasakyan. Ay, Forest Sanctuary. Ayun, nandito na po kami sa tuktok. Puta mo yung parking area. Ganda. Huh? Kape Sinukuan po. Ay, <laughs> sorry po, hinihingal naman kami. Nasa tuktok kami. Ayan, punta tayo dun sa coffee shop. Ayan, may mga kubo po dito. Ganda dito. Nakikita ko lang po ito sana eh. Sabi ko nga gustong pumunta dito. Ayan. Pag wala po talaga sa plano, mabi-, matusuloy eh. Sabi ko lang kasi hindi ko to pwedeng puntahan ng madilim sa gabi. Okay. Ganda po. Nasa ibabaw po kami ng ta. Ganda dito. Sa Arayat lang po to, Baliti. Arayat. <clears throat> Okay ba, Tan? Ah! <laughs> Wala ka pambahay lang po siya. Nakarating po kami dito. Dito na po kami, Kape Sinukuan. Coffee shop po ito eh. Yan, nasa ibabaw siya ng bundok. Tingnan niyo yung view. Napakaganda. Sa pahapon, sa gabi, maganda po ito. Hello po, mga kuya. <laughs> Nagbablog lang po ako ha.
Oo. Ganda no. Oh, no, kita-kita oh. Yun ano kaya yun, mga yun no? Tinan mo yun, Tin, oh, yun, oh, may swimming pool oh. Saan yun? Oo, saan yung lugar yan? Order lang po kami dito. Ano order mo, Tin? Tara, kakain tayo. Yun, coffee shop po ito. Pero may mga, yan lang. Yan lang daw yung sa menu nila. Dito. Pili na. Okay, kuya. Bali, nag-order daw po kami. Crispy kare-kare. Tsaka shake. Yun daw yung kanilang bestseller. Mm, ganda po. Yung po pala tinanong namin yung uh, swimming pool na nakikita doon yun. Bandang Telapayong daw po yun. Arenas. Yung mga dada, na, dat na, ay, nadaanan namin. Kami nasa ibabaw po kami ng bundok. Bundok, Arayat. Mm, ganda ng view. Wala.
Nakita na.
Ito lang po yung drinks namin. Oh. Si ano, caramel ice. Ice coffee din. Ayun. Gusto pala ni Tan daw po ng ano, tinapay. Sambal. Yun, nag-order po kami ng ano gusto daw ni Tan. Ano nyo to? Sariling gawa?
Ah, hindi.
Ano siya?
Ino-order.
Ano? Anong, anong tong tinapay na to? Wala na yung as hindi daw alam niya. Na-order. Kala ko sa gawa ng ano, Kape Sinukuan. Ano naman ito? Tinapay daw. Yan, mga masarap yan, Tan. Kain mo, kain mo. Coffee base, coffee base ata yan sa'yo, no?
Ito po.
Choco kami. Ayoko ng choco base. Hmm. Sarap po dito. Sarap mag-relax. Oh, ang ganda po ng view. Kita-kita niyo po. Ibaba na ng uh, Arayat. Yan na po yung order namin. Yun, si Kuya. Ay ka muna, Kuya. Yun, crispy kare-kare and fries. Yan. Thank you.
Ito po.
Kasi ayun lang yung sauce. Oh.
Hindi po ito.
Mag-share na lang kami ni Tin doon dahil maraming order. Alak kami. Mahina lang naman kami kumain. Si Tin, ewan ko lang.
<laughs>
<laughs> Muna natin. Pray. <laughs> Oh, yeah. Hmm, parang ang sarap. Yan daw bestseller nila dito sa ano. Ah. Yun, tapos yun rice. Kain tayo. Kain ka natin. Sige. Let's eat. Let's eat. Nakahiwalay po yung ano, ah, yung sauce, ay yung, oh, yung sabaw niya, yung sauce nung kare-kare sa bagnet. Parang crispy kare-kare po kasi.
Mm.
Si, si Tano, naka ano na sa tinapay niya. <laughs> Tinapay lang kinain. Jesus, thank you po sa, uh, Lord, thank you po sa food namin for today. At sana po gabayan niyo po kami sa aming lakad every day. In Jesus Lord we pray. Amen. Tan, pray. Kain po tayo mga kabeli. Mga ulam namin. Kare-kare. Tinanong ko po kasi kung anong bestseller. Kain po tayo ng isa pang ano, kain.
Kain po. Hindi na natin
Tubig? Ay, oo. Ay, nandun lang. Ay, sauce. Nakahiwalay po yung sauce niya. Ayaw mo mag-rice? Tita Tan? Ayaw? Kinain niya lang po yung tinapay. Nakahiwalay yan. Eat po. Kain po tayo. Punta. Yun, ang ganda ng view. Hindi kami umorder ng marami kasi hindi naman namin mauubos. Kain na ikaw.
Hmm.
Sarap yung view. <laughs> Sarap, di maganda. Nakaka-relax po dito. Sarap, Tan. Sarap ba? You know, kumakain po kami, you know, relax na relaxing yung view.
Bago ka lang po makaakyat dito, medyo hihingalin ka pag <laughs> naglalakad ka lang. Pero may kasama na pong exercise. Sasakyan po nakakaakyat dito. Hindi na lang po namin inakyat. Kasi medyo mataas, matarik. Mm, sarap. Tapos na po kami kumain. Maglalakad-lakad lang po kami dito. Pipicture-picture po kami dito ni Tan. Ayun, dami na po rin dumarating. May mga tao na rin. Mga marami nagmumotor. Ano lang kasing imotorin po eh. Yun. Yeah, ganda po oh. Diba? Oh, din oh. Sky Spot. Picture tayo, Tan, ha? <laughs> Sarap po, relax po dito. Oh. Hmm. Doon, may sounds dun eh. Ayun pa pala, no? Ayun pa. Ano kaya yun?
Kasi nakasara tita ata eh.
Turo ko ng turo. <laughs> Mama. Turo ako ng turo ba? Ana, manuno po ako.
Tita, pag gabi maganda to.
Mm-mm.
Ang daming ilaw.
Na ano pa, okay, kahit hindi gabing gabi, yung hapahapon. No?
Hapon kasi pag gabi, delikado.
Mm-mm. Kasi sa gabi, nakakatakot pag pabalik eh.
Delikado lang pag gabi.
Mm-mm. Sarap po, oh. Ganda oh.
Ang ganda oh.
Picture-picture dito, no? Po siya eh. Oh, picture lang po kami dito. Wala na nagpipicture. Sa Sky Spot. Yun. Ang ganda po. Ay, ang gaganda ng rose. Wow. Lalaki.
Ang ganda nga.
Ang ganda. Ay, ay hindi original. Ay, kala ko totoo.
Peke lang.
Ay, fake.
Kala ko na rin ang ganda pa mo.
Nal naloko tayo dito ah. Ayan, dyan. Diyan ka, Patan. Picture kayo ni Mama.
Dating dyan.
Yun, pababa na po kami. Dito yung meron pa mga kubo.
Hmm, mga nag-aano tita.
Ayun, may sasakyan. Oh. Pwede po eh. Pwede pong umakyat sa sasakyan eh. <clears throat> Ganda po. Sarap. Ayun, meron pang nahiga dun oh. <laughs> Nakaduyan.
Hindi yan.
Ayun, ang mga more on parking.
May mangga pala.
Laki.
May bunga yung mga mangga nila.
Ayun, nandun pa sa ano, tree nest. Punta tayo dun. Pakita lang natin. Ayun na yung likod. Meron pa po palang ganun no, dun sa likod.
Sabi mo.
Yan. Dito po, may tree nest po sila. Oh. Sa likod. Sa likod ng coffee shop. Kaya tayo, Tan. Dali. Dun sa taas, oh.
Ang ganda.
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 Come. Bawal daw na matagal. Five minutes stay lang daw, ah. Akyat tayo, Tan. Sige, akyat ka. Dandan na. Hawak ka.
Bawal.
Kapit, kapit. Yun, akyat po kami dito. Sa tree house. Tree nest. Ang bilis. Baka mahulog ka. Hawak ka lang, ha.
Tapos ko.
Yeah. Yun, nandito na po kami, oh. Sa taas.
Oh, ang ganda.
Dito ka, dyan. Diyan ka. Po dito, nasa ibabaw kami ng tree nest. Kaya lang bawal po magstay dito matagal. Pag five minutes lang daw. Pero ang presko po.
Ano kaya ang halaman to, Tit?
Yun nga, ayun, oh, parang five finger. Yan yung ano, di ba? Yung parang five fingers tawag.
Hmm.
Uy, ka.
Mababaw pa.
No?
Hmm.
Laki ng five fingers.
Presko pa. Ang galing naman din.
Anak, mahulog ah.
Ang galing naman nila.
Tahan, mahulog ka dyan.
Nalagay nila to.
Mm-mm.
Sa may
Ano, lalim po. Ganda. Okay pa ba? Busog ka ba? Ha, Tan? <laughs> Naglalakad-lakad po kami. Pagbaba po namin is gutom na ulit kami. Ayan. Bababa na po kami. Ayun. <laughs>
Ang presko.
Sarap dito, sarap po dito mag-relax. Tahimik. Tahimik na tahimik. <clears throat> Yun. Kapag gusto niyo pong mamasyal, yan, dito po sa may Kape Sinukuan, Arayat, Baliti Arayat, Pampanga. Malapit lang din po ito sa ano, Gintong Pakpak. Pero mas mauuna po ito before dun sa Gintong Pakpak. Gintong Pakpak dun pa po eh. Medyo mas matarik pa po dun pataas, paakyat.
Ang ganda sa baba.
Ganda eh, no? Ayun no, nakikita mo.
Presko.
Kita mo yung mga bahayan.
Mm-hmm.
Sa taas talaga tayo ng bundok. Yun. Tan, bababa na ulit tayo dun. <laughs> Papagulong na lang tayo, Tan. Oras ang taripa, meron po. Ayun.
<laughs>
Yan, pababa na po kami.
Oh,
Hmm. Baka mahulog ka. Mga umaakyat pa po. Oh, yun.
Namin
Bihira po inaakyat sa sasakyan kasi matarik talaga. Kaya talagang mag-aakyat ka lang.
Malabo tapos.
<laughs> Ano daw sabi niya?
Baka daw siya malaglag.
Oo, dahan-dahan. Ito na po kami. Malapit na sa baba. Pagpababa po, mabilis talaga. Yun. Yun yung sasakyan. Bihira pong inakyat yung kotse. Medyo matarik kasi talaga. Kaya yung malalakas ng loob. Matarik po kasi sa taas. So yan, nandito po kami sa baba. <laughs> Ayan, nakapasyal na po kami dito. Napasyal na po namin kayo sa Kape Sinukuan at nakapakain na rin po kami. Yan. So hanggang dito na lang po yung vlog namin for today. Yan, sana po nag-enjoy po kayo sa pamamasyal sa Kape Sinukuan.
Salamat po. God bless. Salamat po.
Yan. Thank you, thank you po. Ingat lang lahat and God bless.
Salamat po. God bless all.
Yan. Shout out po sa inyong lahat, mga Kabelly and Kabelly viewers and Kabelly sponsor.
Shout out po.
Yan. Thank you and ingat ang lahat.
God bless all.